Sir, sim sim hada sir.
Ang talino talaga ni Kuya. Ang ganda ng brush niya. Ang brush, ang iyang gisilhig day kay palwa sa kuan day, parang lubi
Oh,
sa dates. Gikuha niya ang balas-balas.
Dito, mao na dato bitaw. Pwede na day.
Kung sa tuwa, lukay, dahon sa lubi.
Oh.
<laughs> Astig oh. Ngayon pa kayo nakakita ng ganyan, guys. Ako ngayon lang sa kalsadang ganyan. Pero pag sa bahay dito sa mga lokal, oo, winawalis nila yung ano. Day, no? Ginagawa nilang walis yung ano. Ano ng dates.
Ano na?
Mga, ano siya tawag, ano, day? Pakaw ba yan, day?
Okay. Okay sa dates.
Lukay sa dates. Kung sa lubi, lukay sa lubi. Nga na ba? Silaw man gud guys sa gawas mo na. Astig kay si kuya gipanguha niya si kuya ba, astig kay gipanguha niya mga bato-bato, guys. Madaplin niya. Ano? Oo kasabot kay badaplin ba niya o abog yang gikuha.
Ah, saan? It's okay, madam. The small.
Humana siya.
Because I know you like small, small. Yes.
Humana kay silhig, kuya. Init kay kuya.
Small.
Oh, yan ang gilabay. Uma naman siya. Ay, napaday sila. Oh, naglilinis talaga sila. Sa gilid ng kalsada. Yan, walis naman ginamit nila, oh. Yun, oh, walis. Matalino talaga si kuya. Yun ang naisip niya.
Tanaw pa ni madam kung sa gibuhat.
You know. Tinapok-tapok nila yung bato day nga maliliit. Bato. Stone. Small stone. Yun ang trabaho nila dito, guys. Ang sobrang init. It's very hot. Ayan, mga sagbot. Mga bato-bato, balas-balas. Ilang gi padaplin para yung kalsada ay malinis talaga.
Sige, madam.
Sana yung isa, nag-brush din siya doon. Yan, yung isa nag-brush. Brush, brush, brush. Oh. Di ba yung isa, o tignan mo. Nag-brush tapos tinabi nila. Ayan. Masalamat naman tayo dahil no, na walang OFW yung Pilipinong ganyan dahil no. Sobrang init pa naman. Ang tirik ng araw.
Make it beautiful, madam. It's okay.
Oh, it's very hot. Ang sun, grabe.
Hope madam like it. So, inshallah.
Maganda yan, lagyan mo ng top coat.
Oh, we put top coat pala, madam, to make it sa the beautiful.
Nice. Ganyan sila kalinis dito guys. Iwan ko lang sa Pinas. Day no. Maganda pa ng mga garden-garden na dito. Si Kuya naglilinis ng ano niya. Sira siguro sasakyan niya. Yan mga trabaho na dito, mga naglilinis sa mga tabi-tabi ng kalsada. Inaanahan niyo yung mga damo. Diligan.
So it will not damage, madam.
Ayan, tapos na sila. Diyan banda, doon na naman sa kabila.